Dagdag pang balita mga kabrigada, ang B I R magkakasa ng nationwide crackdown laban sa mga fake P W D I Ds. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inatasan na ni Bureau of Internal Revenue Commissioner Romeo Lumagui Junior ang mga B I R officials na makipag-ugnayan sa iba pang government agencies kaugnay sa ikakasa nilang nationwide crackdown sa mga nagbebenta at gumagamit ng peking P W D I D. Magkakasa ang B I R ng malawakang tax audit sa mga transaksyong gumamit ng P W D I Ds batay sa iniulat ng mga establishmento. Ayon sa regulasyon, kailangang magsumite ang mga establishmento ng record of sales na naglalaman ng pangalan ng P W D, I D number, uri ng kapansanan, halaga ng diskwento at V A T exemption. Susuriin ng B I R ang pagiging lehitimo ng mga isinumiting I D. Kung mapatunayang peke ang mga ito, hindi kikilalanin ang ibinawas na halaga ng mga establishmento. Bukod dito, papatawan din ng deficiency V A T kasama ang multa at interes ang mga transaksyong V A T exempt na gumamit ng peking I D. Pinalalakas din ng B I R ang koordinasyon nito sa Department of Health at National Council on Disability Affairs upang masigurong lehitimo ang mga P W D I Ds. Ayon sa naging pagdinig ng Senado kamakailan, umabot sa mahigit eighty-eight point two billion ang nawalang kita ng gobyerno noong twenty twenty-three dahil sa peking P W D I D. Tiniyak ni Commissioner Lumagui na hindi titigil ang B I R sa paghabol sa mga nasa likod ng tax evasion scheme na ito upang maprotektahan ang kaban ng bayan at matiyak na ang mga benepisyo ay mapunta lamang sa tunay na P W D. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.